So ngayong araw, actually last week, may nag-message sa atin patungkol sa di umano na nagkaroon ng nine hundred million na bayaran sa mga tiwaling senador dyan sa, sa Senado, of course, patungkol dyan sa P D E A leaks. Okay, babalikan lang natin mga palangga ang P D E A leaks issue na kung saan pinag-usapan ng buong mundo, ng buong bayan, ng lahat na may Pilipino. Pero the problem is, ay bigla na lang pinatigil. So ngayong araw, sasabihin natin sa inyo kung bakit pinatigil ayon sa ating puting ahas. Mm. So imagine niyo mga palangga, uh, balikan natin yung mga kaganapan. Remember nung uh, May, di ba? May, at kung saan ay uh, si Agent Morales na talagang uh, ang tapang hanggang ngayon matapang pa rin naman siya na nagsiwalat dito sa pagkasangkot ni Lisa Tanas at ni James Kumar doon sa issue nga ng pagpapatigil sa kanya na wag nang mag uh, salita sa Senado dahil uh, mag- magsabi lang siya kung magkano o kung ano ang gusto niyang hingiin ay ibibigay sa kanya according to Picoy. At kung natatandaan ninyo yung video na inilabas from the C C T V sa bahay ni Agent Morales, yun po ay uh, pag-uusap ni Eric Santiago at ni Picoy, di ba? Kung saan na kinukumbinsi nga si Agent Morales na wag nang tumuloy dito sa P D E A leaks dahil ang utos, ayon sa video na yon, ay pwede nga siyang ipagurgor, pwedeng masagasaan, pwedeng mamatay sa sakit, di ba? Yun, dinig na dinig ninyo. So, kaya nga na tayo nagde-demand noon kay Senator Bato, di ba? Ang daming mga eksenang naganap, pinangala, nagsalta pa si Senator Bato, ito na si Maharlika, ganyan, ganyan, may post na, da, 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 da. Then, uh, may marami mga pinatawag dahil sangkot naman si, based doon sa pre-op and authority to op, sangkot si Maricel Soriano na binaby pa nila Robin Padilla at talagang binaby ng mga senador at talagang hindi, hindi na patawag doon si Bangag at talagang pinagtatakpan. And also itong si uh, James Kumar na nasangkot doon na yun nga, nakasama doon sa video na yun, mga, mga kababayan, ay nagpa-ospital, di ba? Tapos maraming maraming nag-fact check, okay? Maraming nag-fact check doon sa ano na yon, sa video na yon, na wala siya, ayon sa mga fact checkers na mga magagaling, hindi yung mga bayarang mga fact checkers sa media, ay wala sa ospital si James Kumar nung mga pinakita niyang picture. Kasi 'di ba, ang sabi ni Bato, inimbita na dan, kay dadadan, kaso lang nasa Makati Medical Center daw. <coughs> Excuse me, <coughs> according sa lawyer niya. At syempre ang mga tao, mga palangga, <coughs> excuse me, <coughs> mm. <coughs> yung clamor ng tao, <coughs> ipatawag si James Kumar at si Lisa Tanas para makapagbigay linaw dahil nga siya ang, siya ang mga binabanggit doon, si Lam ang sabi at si James Kumar ang binabanggit ni alias ni Picoy doon sa conversation na yon na captured ng C C T V.
Napag-alaman natin, although ang dalawang impormasyon, yung iba, isa, uh, may mga isang impormasyon siya, pero more on nagja-jive yung information na nat- natanggap natin. So ayon sa ating source, binayaran ang mga tiwaling senador, I don't know kung sino sa kanila doon, tiwaling senador para talagang wag nang ituloy ang P D E A leaks hearing kasi nga naman ayaw ngang ipatawag si James Kumar at si Lisa Tanas. Ay, galing naman kay Bato yan. At napag-alaman ng ating source, mga kababayan, na nine hundred million di umano ang ibinahagi sa mga tiwaling senador. nine hundred million para hindi ituloy ang hearing at huwag ipatawag sila James Kumar at itong si Lisa Tanas at iba pang involved. Remember, kinontempt dyan si uh, Agent Morales sa issue na yan. Ngayon, tignan natin. Okay? Sino itong, uh, sino-sino kaya ang nakatanggap ng mga senador? Kasi mga kababayan, ang sabi ng ating source, ayon sa ating source, Miss Maharlika, okay? Etong, ang isang source natin, nasa, uh, nasa government din siya, pero yung source natin last week, again, nasa Senado, okay? Um, kina-qualify natin kung ito ba ay nagsasabi sila ng totoo or what. Kaso, last week pa ito. So, uh, <clears throat> although hindi ito random na puting ahas, alam niyo naman, bawat araw-araw may mga ipinapanganak na puting ahas, I just ignored it. Kasi baka mamaya patibong or something, you don't know, di ba? Ngayon, ngayong araw, may nagsabi na the same content ng kanilang, uh, ng impormasyon na kaya daw hindi natuloy ito o hindi na itinuloy itong P D E A leaks ay may mga binayarang tiwaling senador. Ngayon ang question, merong eleven members and chairperson and vice chairperson dito sa Committee on Public Order and Dangerous Drugs. So if it, kung, kung titignan natin yung report sa atin ng Puting Ahas na di umano ay nagbayad ng nine hundred million pesos sa mga tiwaling senador, hindi naman niya sinabing lahat ay binayaran. Basta sinabi niya, may mga binayaran. So chairperson, number one, si De La Rosa, si Bato de la Rosa. Okay? Vice chairperson, si Senator Bong Go. Okay? Deputy Majority Leaders, si Jinggoy Estrada. Nakita niyo naman kung paano umepal. At another Deputy Majority Leaders are si Mark Villar. Then ang mga members, eto sila. Sino-sino ang mga members nitong Committee on Public Order and Dangerous Drug? Si Binay, si Nancy Binay, which is tatakbo na naman ngayon. Si Loren Legarda, si Imee Marcos, si Robin Hood Padilla, si Grace Poe, si Cynthia Villar, at saka si Hontiveros. And the ex-officio members ay sina Tolentino, Francis Tolentino, at saka si Pimentel.
Ngayon mga kababayan, actually hindi lang dapat, kasi ang uh, dahil chairperson, si Senator De La Rosa, siya talaga ang napagbuntunan ng galit ng taong bayan. Dahil committee niya to eh. Pero ang problem, ngayon sa nakuha nating uh, information, kaya sabi ko, huwag niyong iboto yung mga lumang mga pangalan na wala namang nagawa. Kasi ang mga pangako nila, ano ba pangako ni, ni sino ba mga tatakbo dito? Si Bato, si Nancy Binay, si Ma, Imee Marcos, uh, sino pa ang mga tatakbo dito sa members na to? Ay, sino ba mga re-electionist? Ngayon, ang question, kung may binayarang nine hundred million, sabi ni ano, one hundred million daw isa, kung may ibinigay, kung totoo ang information na ito na nakuha natin from two personalities, sino-sino sa mga nabanggit ang tumanggap ng nine hundred million? Tigma magkano sila? Alam mo, pwede ka, kaya nga, anong ginagawa ng ombudsman? Ano ang ginagawa ng mga ahensya ng gobyerno na nagpapatupad ng batas na para imbestigahan dito? Sino ang nagbayad? Saan galing ang pera? Kasi ang sangkot dito, si James Kumar at si Lisa Tanas. So baliktad na ang mundo ninyo sa dyan sa Pilipinas. Yung mga nagsasabi ng katotohanan, yung mga lumalaban sa taong para sa taong bayan, yan ang ginigipit, katulad ni Agent Morales, na kinasuhan yan dahil sa kanyang paglingkod o paggawa na pag, paggampanan, ah, pag, sa pag, ano, sa pag, uh, bigay ng kanyang trabaho o pagsunod sa kanyang trabaho. Ngayon mga kababayan, so sino sa tingin ninyo ang pwedeng nabayaran dito? Out of that nine hundred million, according to our source, sino-sino sa mga taong ito, sa mga senador na ito, ang tumanggap ng pera? Natatandaan ninyo, sinabi din ni Senator Bato na kilala niya si James Kumar. Sino ang may picture kay James Kumar na pinagbubura na ngayon? Si uh, Chiz Escudero may picture. Si Bong Revilla may picture. At nakakalimutan niyo ba na nagbigay ng twenty million pesos si Kumar sa kampanya ni Bangag? Okay? So ngayon, sino? Kasi yung isang ano, yung isang informant natin, uh, binanggit niya, uh, meron siyang dalawang taong binanggit, okay? Na kung sino ang nag-finance. Pero dito sa isang informer natin, talagang sinusure niya na ito yung nagbigay. Ngayon sabi ko sa kanya, uh, kung may mabibigay ba siya na proof na nagkabigayan ng nine hundred million, okay, wala, sabi niya, ito to, to follow. Kaya nga, hanggat, hanggat ngayon, okay, hanggat ngayon, kaya sabi ko, I have to speak up, I have to tell you, para sana kung may matino sa ombudsman, may matino sa ating gobyerno, i-lifestyle check lahat ang mga buwaka ng inang ito na mga senador. Kasi isa sa kanila, dalawa sa kanila, tatlo, apat, lima, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, o lahat sila ay nagkaroon, tumanggap ng nine hundred million para itigil ang P D E A leaks.
Kasi naputol eh. Naputol ang, kaya magtataka ka, di ba? Ano ang sabi ni ano diyan, ni at saka hindi nila ni-release kung ano yung conclusion nila. Remember, may mga press con si Jinggoy Estrada diyan, tapos sila Senator Bato, di ba, ilalabas daw nila yung conclusion. Ni media wala, dead lahat. Sinupress lahat. Ang media wala nang follow-up. Kung ano nangyari, bakit hindi pinatawag si Kumar? Bakit hindi, di ba? Kung samantalang si Harry Roque, kino-contempt nila sa Senado, sa Kongreso, okay, na ang involvement ni Harry Roque, ni Spokes Roque, ay hindi mapatunay-patunayan dyan sa Huwad Committee at dyan sa Senado na siya ay sangkot sa Pogo. Pero etong si James Kumar at saka si Lisa Tanas, hindi na, walang kahirap-hirap, totally pinutol na nila yung hearing. Wala na. Kaya ka nga may gobyerno, kaya ka nga may ahensya ng gobyerno, dahil sila ang kakampi ng taong bayan. Kung may ganitong klaseng, uh, klaseng, ang tawag dito, information, dapat ito ay siniseryoso ng ombudsman. At dapat siniseryoso din ito ng Committee on Account, uh, Accountability of Public Officers and Investigations.